For today's video, magluto tayo ng pansit. Pansit is life. Pampahaba ng buhay. And this is our mga incredible, incredible like vegetable and other seasoning. So we have here uh, oyster, magic sarap like this, and oy, it's so cute. Mo ni klaro, klarong pansit, pansit ulit. And Knorr cubes, pork, and also silver swan. Ito yung mga gagamitin natin para sa ating pagluluto. So let's do this!
So una, hiwain muna natin yung karne na pangsahog natin sa pansit.
So we're gonna hiwa the karne.
Then, i-marinate muna natin yung pansit. Then, toyo and magic sarap. So, marinate muna natin. Yan, lagyan natin ng lemon para mutuhop yung lasa. Tapos ito, yung mga lamas na naman. Bawang at saka onion. Ayun. Then carrots. Gagmayon lang nato. Then Baguio beans at saka
So ilagay na muna yung unang luya. Ayan.
repolyo. Yun. So una muna natin yung luya at saka bawang. Tapos panghuli na yung onion. Lagay natin. Pag pamula-mula na yan. So, ayan. Tapos niyan, yun na muna natin yung karne. So, wait for a while para yan. So, ganyan.
Sarap na. Ulam natin, oh, Pancit. Yung chief cook ko, yan siya. Yung partner ko madali, chief cook yan sa ano. Yan. Maliit lang kasi yung kalahay namin, kaya ayun. Sa wakas, naluto na din. So, titikman na natin to. Ayan. Sarap naman itsura nito. So, kayo, luto na din kayo. Mm. Sarap. Wow.
Ko. Sarap.
Maasim ang lemon.
Pagsasabihin kong pangit na, baka dalawa yung black eye natin. Mm.